Ngayon po, magpapakita ko sa inyo ng ating mga recipe na kakasya naman po dun po sa ating mga food tray. Mas convenient po kasi itong gamitin dahil may takip na nga po ito. Kung sakaling hindi nyo maubos, napakadali lang din pong itabi. At kung gagawin nyo naman po itong pang negosyo, magbibigay po ako sa inyo ngayon ng saktong recipe para po dito sa ating food tray. Maha po muna yung ating gagawin. Napakadali lang po ng prosesong aking ipapakita sa inyo sa isang kaserola or kawali. Pagsasama-samahin lang po natin lahat na po ng ating mga sangkap na gagamitin. Nilagay ko na po yung cornstarch at asukal. Ngayon po ay condensed milk. Yung cornstarch nga po pala na gamit ko rito ay yung nabibili po na per kilo sa palengke. Sa amin pong palengke, 45 pesos lang po per kilo yung cornstarch na ito. Maglalagay rin po tayo rito ng coconut milk. Ito na po yung ating pangalawang piga or yung after na po natin makuha yung pinakakakanggata, lalagyan na po natin ng tubig, pipigain uli. Ito na po yung ating coconut milk. Naglagay rin po tayo rito ng evaporated milk at tubig. Then, i-mix lang po natin itong mabuti. Then, dito po maglalagay rin po tayo ng mais. Sa mais po, depende na sa inyo, pero gamit ko po rito ay cream style corn. I-mix lang mabuti, then isalang na po natin ito sa ating kalan. Dito po sa umpisa, pwede po kayong naka-high heat muna, pero make sure na huwag niyo po itong iiwanan. Patuloy lang po kayo sa paghahalo para kapag napansin niyo po na medyo namumuo na po ito, hihinaan niyo na po yung apoy sa medium to medium low heat. At still, hahaluin pa rin po natin itong mabuti. Sa totoo lang, napakadali lang pong gumawa ng maha. Minsan po nagkakaproblema lang po tayo sa mga sangkap na gagamitin dahil after po natin itong mahalong mabuti, diretsong isasali na po sa ating mga lalagyan. Para lang po sa karagdagan yung idea, yung ating pong recipe ngayon, kayang-kaya nyo pong lutuin ng nasa 20 minutes lang. Kapag nakita nyo na po itong kumulo at ganito na po ito kalapot, diretso na po natin itong ibubuhos sa ating mga lalagyan, which is 3,200 ml po yung gamit po natin ritong food tray.
Sa mga gumagawa ng maha na para po sa kanila palpak yung ginawa nila dahil hindi po ito nagpi-firm, dalawa po yung posibleng dahilan niyan. Una, medyo naparami yung liquid ingredients na inyo pong nailagay. At pangalawa, possible po na hindi nyo po ito nalutong mabuti.
Dito po gumagamit rin ako ng whole corn. Bale yung isang lata po ng whole corn, hinahati ko po sa tatlo at yung isang parte po nun, yun po yung pinapang toppings ko sa ating maha. Pwede rin po kayo rito maglagay ng latik, pero yung gusto po kasi ng kakain nito, cheese daw po yung aking idagdag. Habang mainit-init pa po ito, i-press po natin ito ng dahan-dahan para kumapit na po ito sa ating pinakamaha.
Kung umabot ka sa parting ito ng ating video, pwede ko po bang malaman kung saang lugar kayo nanonood ngayon?
Para naman po malaman ng inyong Mommy Loves kung hanggang saan ang aabutin itong ating recipe.
Kapag tuluyan na pong lumamig itong ating maha, saka po natin ito gadgaran ng ating keso, doon pa lang po natin ito pwedeng takpan. And charan! Heto na nga po yung ating maha na napaka-creamy pero still firm pa rin po. Dahil hindi ko po ito mahihiwaan, ipapakita ko na lang po yung pinakagilid nito. Nabuo po ito, matatanggal nyo po ng buo sa ating lalagyan. Pero ang lasa po nito, subok na subok ko na. At sana po pagtiwalaan nyo po ulit itong ating recipe dahil siguradong hindi po ulit kayo nito ipapahiya.
Mix and cook, cooking made easy as 1, 2, 3. Sa kusina may kwento, si Mami Loves ang bida. Lutong bahay o pang negosyo, lahat kayang-kaya. Kakanin, ulam, dessert na masarap. Pinadali ni Mami Loves kahit medyo mahirap. Tinuturuan ka, bawat hakbang talaga. Simpleng luto, ginagawang masaya. Kaya kung gusto mong matutong magluto, panoorin lang, siguradong ganado.
Dito po, nagsaing lang ako ng malagkit na bigas. Katulad lang po ito ng regular na pagsasaing ng ating pong mga bigas. After po natin itong mahugasang mabuti, lalagyan na po natin ito ng tubig, yung kanyang magiging sabaw. Depende na po ito sa gamit nyong bigas. Pero kung sakaling wala pa po kayong idea sa pagluluto po ng malagkit,
Sa bawat isang kilo po, 4.5 cups po ng tubig yung atin pong gagamitin. Pwede nyo po itong lutuin sa kaldero, pwedeng pwede rin po sa rice cooker, nakadepende na po yan sa inyong preference. After po nitong maluto, pakukunatin naman po natin ito sa atin pong gata.
Gamit ko naman po dito ay coconut milk or yung pangalawang piga ng gata. Kung sakali lang po na sa inyong lugar, coconut cream lang po yung available, gawin nyo na lang pong 1 cup po ng coconut cream at 1 cup na lang po ng tubig. I-mix lang mabuti at meron na po kayong coconut milk. Naglagay po tayo rito ng asukal at kaunting asin to balance the taste. Then i-mix lang po mabuti. Kapag kumulo na po ito, ilalagay na po natin yung ating sinaing na malagkit. Lulutuin po natin ito hanggang sa tuluyang kumapit yung pinaka-liquid dun po sa ating malagkit. At hanggang sa ito po ay kumunat. Mapapansin nyo naman po na medyo mas bibigat po ito habang ito inyong hinahalo kapag ito nga po ay paluto na. At para po siyang mabubuo na isang piraso at hindi na po basta-basta maghihiwalay. Niluluto nga po pala natin ito over medium heat, pero still nakadepende po ito sa gamit nyong kalan. Basta obserbahan nyo lang po yung niluluto nyo kung dapat nyo po bang lakasan o hinaan yung apoy ng inyong kalan.
Pwede na po natin itong isalin sa ating mga paglalagyan. Pwede po kayong gumamit ng mga microwavable tubs. Pero ako, ang gamit ko po rito ay food tray. Ang sukat po nito ay 3,200 ml. Nabibili po ito sa mga palengke, grocery stores at online stores. Kung gusto niyo naman pong hugis pabilog at gumamit ng bilao, kakasya po itong ating recipe sa 14 inches na bilao. Ang kagandahan lang po sa mga ganitong food tray, may kasama na po itong takip. Kung sakaling hindi niyo pa po ito ihahain or itatabi niyo na, napakadali na lang din po. Nagtira lang po ako ng kaunti para po sa ating tikiman time mamaya dahil ito pong ating ginagawa. May mga naghihintay na po dito kaya hindi na po natin ito mababawasan. Para naman po sa ating latik toppings, maglagay po muna tayo ng ating asukal. Then ikalat po natin ito dun po sa ating pinakakawali bago po natin bubuksan yung ating kalan sa lakas ng apoy ng medium heat. Hayaan lang po muna natin ito at huwag po muna natin hahaluin hanggang sa makita natin na halos na melt na po lahat yung pinakagitna. Kapag ganito na po, haluin na po natin ito ng dahan-dahan hanggang sa matunaw po ng husto yung ating asukal bago po tayo rito maglalagay ng ating coconut cream. Kapag fully melted na po yung ating asukal, dahan-dahan na po natin ilagay yung ating coconut cream or yung ating kakanggata. Ito po yung ating unang piga.
Dito po sa ating toppings, dalawang sangkap lang po talaga yung ating gamit. Wala nang kahit ano pang secret ingredients. Panoorin lang mabuti yung ating video para makita nyo rin po yung consistency. May idea po kayo kung kailan papatayin yung apoy at kung kailan luto na po yung ating toppings.
Bali, ang gagawin lang naman po natin dito, tuloy-tuloy lang po tayo sa paghahalo hanggang sa makuha po natin yung lapot na kailangan natin. Don't worry, ito pong ginagawa nating latik toppings ngayon ay hindi po basta-basta tumitigas. Isa po sa indikasyon na tama na po yung pagluluto natin
ay yung ganitong mapaghihiwalay na po natin yung ating ginagawang latik toppings.
Ngayon po, patayin na po natin yung apoy sa ating kalan at pwede na po natin itong gamitin pang toppings. Uulitin ko po uli sa inyo, hindi po ito basta-basta tumitigas. Kahit hindi nyo po ito agad-agad mailagay doon po sa pinakaibabaw ng inyong malagkit, hindi po kayo magkakaproblema. Kapag lumamig na po itong ating latik toppings, ganito na po yung magiging consistency. Spread nyo lang po ito sa pinakaibabaw at ready to eat na po itong ating bibingkang malagkit. Kung sakaling may requested recipe pa nga po pala kayo or yung mga niluto po natin dati na gusto nyo pong lagyan po natin ng recipe, nasasakto po dito sa ating food tray para naman po marami kayong mai-offer sa inyong mga suki or pare-pareho po yung nalagyan ninyo kapag kayo po yung naghanda, just comment down below.
At susubukan po ng inyong Mommy Loves na i-line up po yan sa ating mga susunod na video.
And charan! Heto na nga po yung ating bibingkang malagkit na ngayon kahit wala pa po tayong oven, kayang-kaya na po nating lutuin. Ito na nga po yung sinabi ko sa inyo kanina na naghiwalay po ako ng kaunting malagkit para naman po dito sa ating tikiman time. Nilagyan ko rin po ito ng ating toppings at tingnan nyo naman po kung gaano kaganda po yung pinaka-toppings. Malambot po ito, malamig na, hindi po talaga ito tumigas at ang lasa po, tamang-tama lang po talaga yung tamis, hindi po nakakaumay. Subukan nyo na po dahil ilang sangkap lang yung ating ginamit. Halos yung ating main ingredients ay bigas at gata lang po talaga. Lalagyan lang po natin ng asukal. May isang napakasarap na Pilipino kakanin na po tayo. At para naman po dun sa mga gusto itong ipang negosyo,
Much better pong mag full costing kayo dahil magkakaiba po yung lugar natin, napakalaki po ng possibility na magkakaiba rin po yung presyo ng ating mga bilihin. So paano? Hanggang sa muli po nating pagluluto!
Sa Mix and Cook, cooking made easy as 1, 2, 3 kay Mami Love. Siguradong happy ka lagi, may kakanin, may ulam, may dessert pa. Lahat ng recipe, swak sa masa.